Diba? Sabi ko sa inyo, ang tinetherapy rito, physical, emotional, spiritual. Di ba? Magkaintindihan tayo, ha? Dito, hindi ako magtuturo sa inyo ng relihiyon kung ano, yung spiritual hindi. Kasi, hindi pwede rito hindi nananalangin. Sa isang may sakit, yung nga wala kang sakit, nananalangin ka. Katoliko ba kayo?
Ako po, INC.
Oo, ikaw ay Katoliko? Oo, di ba paglalabas ka kayo, nagkukrus kayo? O, di ba? Bakit kayo nag-cross? Hindi natin alam pag alis eh, pagbalik eh, di ba? Pati mga apo natin, anak natin. O kaya may, tsaka ang Diyos, alam niya kung ilan dami ng buhok niyo. Alam niya yung bilang. Pati paghinga niyo.
Pati yung sasabihin mo pala.
Oo, ha? O kaya, eh siya pa may may-ari. O ba't hindi natin sa hihinga ng awa? Yun ang sinasabi ko. Di ba? Hinga. Kaya lang, dalawang klase ang Diyos. Di ba? May peke, may tunay. Sinong gusto niyong dalanginan? Yung tunay, peke?
Siyempre.
O, siyempre tunay. O, sigurado kayo tunay yung dinadalanginan niyo?
Opo naman.
Ayun, o kayo, tunay. O, pero titingnan natin, titingnan sa Biblia kung tunay nga. Ha? Hindi ba lang kayo lang nagsabi? Parang bumili ka ng ano, sing-sing. Original, tunay.
Tunay ba to?
Oh. Tunay ba to? Di ba? Bato pala. <laughs> I-check. Ah, kaya dito may Biblia tayo, ha? Nakasulat naman na sa internet eh. Oh, kaya kailangan, ha? Tsaka malapit na ang paghukom. Mamaya, mamaya bukas o sa isang taon, maghukom na, ha? O, saan pupunta ang tao pag naghukom? Kayo, saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta? Sabihin sa akin, sa tingin nyo.
Sa langit.
Ah, oh, sa langit kayo. Sana?
Ganun din po.
O, si sister, saan kayo pupunta?
Sa Bayang Banal.
Ayun. Eh, paano yan? Pareho kayong pupunta sa langit, kaya lang siya Katoliko. Ano kayo?
Katoliko.
O, kayo, iglesia. O, magkaiba. Baka isa sa inyo hindi nagsasabi ng totoo. O hindi naman, nagsasabi ng totoo, kaya lang, hindi nyo alam, eh, hindi pala kayo papunta. Baka ganun. Baka lang, hindi ko naman sabi, ha? Kaya mamaya titingnan natin, ha? May konti tayong spiritual, ha? Okay ba? Okay ba yon? O ayaw nyo nung...
Okay naman.
Oh. Hindi okay naman. Talagang kailangan natin yon. Kasi sisiguraduhin natin, papunta tayo sa langit. O, tingnan nyo, bakit, ha? Pause muna. Kahit wala tayong sakit, eh. Di ba? Then baka mamaya, paglabas mo, madisgrasya ka, eh. Tsaka wala kang pera, panggastos. Hihingi ka ng awa. Eh, lalo na kung may sakit kayo.
Tama, di ba? Ang problema sa mundong ito, dalawang klase. Kailan tunay na Diyos ang hihingian mo? Eh baka nang hiningian mo, hindi naman tunay, hindi tayo. No? Kaya kami rito, makita nyo, stroke, naka-wheelchair, biglang naglakad. Iba nga, tumakbo pa eh. Bakit? Naawa ang Diyos eh. Milagro yun eh. So, gusto nyo ba malaman kung sigurado tayong tunay Diyos na ano, para lalo kayong bumilis ang paggaling? Gusto nyo? Gusto nyo? Eh, siyempre, may sakit kayo eh. Paano pa tayo? Magmamalaki pa ba tayo? Kahit nga walang sakit, kailangan natin, di ba? O, ito naman yung naano sa Biblia, hindi naman galing sa akin ito. Di ba, gusto nyo ba yung galing sa Biblia o galing sa kung kanino-kanino palagay lang? Ah, gusto nyo galing sa Biblia. O, nandito na yan, ha? Kasi kung opinion lang, edi, opinion lang na. Ito sa Biblia mismo. Hindi ko opinion to sa Biblia, ha?
Kaya tawag ka po.
Oh. O, ito na, ha? Naka, ano mo na silang ganon? O, tingnan nyo, ha? Alam nyo, maghuhukom na. Alam nyo ba yun? Tanong nyo sa pare, ba Katoliko kayo? O, tanong nyo sa iglesia, sasabihin nyo, ang paghuhukom anytime pwede na mangyari. Ministro, pastor, pare, lahat yan sinasabi, maghuhukom na anytime. Kasi ang dami nang natupad na hula eh. Anong silbing napagala ko kayo? Lumakas kayo, parang dati. Bumata pa kayo. Pero one week, naghukom, anong silbi? Wala rin. O pupunta kayo, pwede sa langit. O, ulitin ko, saan kayo gusto magpunta? Langit. O, sa sister, sa langit. Eh, siyempre, ako rin gusto ko. Ha? O, ngayon, ito naman yung sino yung impyerno ito? Nakasulat naman, hindi ko naman Biblia ito eh. Biblia ng lahat ito eh. Ha? O, ito ha? Mateo 7:21-23. O, hindi ang bawat isa na nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay makakapasok sa paghahari ng langit. Anong sinabi rito? Panginoon, Panginoon? Pero hindi pala makakapunta. Tawag ka ng tawag, sumasampalataya ka, wala rin. Hindi pwede, hindi lahat, ha? Hindi batayan, madalit salita. Eh, paano ngayon yan? Sino ba? O, ito. Intindihin nyo, ha? Kundi ang gumagawa ng kalooban ng aking ama na nasa langit. Yung pala ang basihan para makakyat. Ano? Ano ang basihan? Ano sinasabi? Oo nga, ano raw? Para makakyat ng langit, anong basihan? Gagawin? May gagawin ba para makapunta sa langit? Ano? Sige, sige ninyo. Ayun, kalooban ng aking ama. Siyempre, alam mo kalooban ni Satanas eh. Pupunta ka sa langit. <laughs> O, tama yon ha. O, tutuloy natin ha. Dinadahan-dahan ko lang ha.
Kundi ang gumagawa ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, yun ang pupunta sa langit, siyempre. Sa araw na yon, ito, ay marami ang magsasabi sa akin. Ano yung araw na yun? Paghukom yun eh. Sa araw na yun, marami sa magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba sa iyong pangalan ay naghayag kami ng salita katulad ng mga propeta? Aba, mga ministro ba ito, pare? Pastor. Tama ba? O propeta pa nga eh. Talo pa nga nito yung mga pastor, pare, ministro eh. Kasi propeta ito eh. At sa iyong pangalan, nagpalayas kami ng mga demonyo. Nagpalayas pa ng mga demonyo. Tingnan natin kung makakarating sa langit ito ha. O kayo, sister, nagpalayas sa kayo ng demonyo? Ha? Yung mister nyo, pinalayas nyo, minsan? Demonyo eh, di ba? <laughs> Minsan demonyo, di ba? Kaya lang, minsan pinababalik nyo, no? Kahit demonyo siya eh. <laughs> O, di ba? O ito, oh, bigat na ito, nagpalayas. Demonyo talaga, napalayas nila. Pag sa demonyo, yung mga nakula, mga gano'n, di ba? Nabarang. At sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming himala. Ang daming himala pa. So mabigat na ito, pero ano na, maliligtas ba sila? Napupunta sa langit? O, pagkatapos ito ay ipapahayag sa kanila, hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo sa akin. Isipin mo, wala. Tingnan nyo, kaya ko kayo tinatanong, niwala nga yung katangian nyo dan eh. Ano, sa tingin nyo pupunta kayo sa langit? O, ngayon, nagduda na kayo. Ang totoo yun. Kaya pag-ingatan na natin to. Di ba? Hindi ito ang Biblia, hindi nagbibiro. Pag sinabi niyang pula, pula, mangyayari yan. Pag sabi niya magkakaroon ng bahang gunaw, magkakabahang kayo, nangyari kay panahon ni Noe, di ba? Paniwalaan mo, hindi yan, magkakaroon yan, mangyayari yun. Eh kaso nangyari na lahat ng hula na magkakaroon na ng mga gera, taggutom, lindol, ang lalakas ng lindol ngayon. O, anong kailangan natin ngayon para babalik na naman tayo, anong kailangan natin para mapunta sa langit? Anong gagawin? Sagutin niyo ako kung ano yung natutunan natin dito. Ano, sister, kayo? Anong gagawin para makapunta sa langit? Samba. Samba. Hindi, rito, hindi yon. Hindi yon. Dito muna. Dahil sumasamba, Panginoon, Panginoon, samba rin yan eh. Pero hindi lang pupunta sa langit eh. Ano? Ano sinabi rito sa naintindihan nyo? Anong gagawin? Basahin nyo. Ayoko tumalon pa sa iba eh. Ano?
Gumawa ng kalooban.
Oo, gagawa ng kalooban ng Ama para matuwa siya, di ba? Oo. Ngayon, gusto niyo bang malaman ng kalooban ng Ama? Gusto niyo? O bakit niyo gusto? Ang tanong ko, bakit? Bakit yung gusto? Sabihin niyo sa akin, bakit yung gusto?
Para malaman kung talaga.
Bakit gusto niyo malaman ng kalooban ng Ama? Anong importansya nun? Ano? Bakit? Ayun, dahil para makapunta sa langit. Ngayon, kung ayaw niyo sa punta sa langit, eh, wag na natin ituloy. Di ba? Okay naman, sa impyerno, di ba?
Eh ayaw nyo, no? Di pag-aaralan, ano ba yung kalooban ng Ama? Nasa Biblia rin. Okay ba sa inyo? Hindi, baka ano, ay, baka nagdaramdam na kayo eh.
Hindi naman.
Ah, hindi. So gusto niyo malaman ang kalooban ng Ama. Lahat kayo, ha? O, iano ko yung kalooban ng Ama, ha? Para sa lahat ito, hindi para lang sa Iglesia, Katoliko, Quiboloy, Elis, hindi para sa lahat ito, ka Biblia ni. Oh. O yan, ito ang kalooban ng Ama. Huwag niyo kakalimutan ito, picturean niyo, oh. Anong kalooban ng Ama? Sa Roma 10, 14, 15. Paano sila tatawag sa Kanya kung hindi sila sumasampalataya? Ayun, may faith. Tama, di ba? Sapat na ba yun? O, mo. Paano sila sasampalataya kung wala sila napakinggan tungkol sa Kanya? Kay Kristo ito eh. So, dapat may mapakinggan. Paano naman sila makakapanig kung wala silang mangangaral sa kanila? Dapat may nangangaral. Tama naman. Ginawa niyo na ba ito? Ginawa niyo ba? Hindi. Ginawa niyo ba na may nangaral sa inyo?
Wala naman.
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang po.
Hindi. Sabi niyo, ibig sabihin, pare, hindi ba kayo pinangaralan?
Hindi naman po. Ay, yung ano, nagwawali.
Oo, oh, pinapangaralan kayo. Oh.
Ay, yung ano na, anong tawag doon?
Homily, yung
Nag-ano yung sa pulpito.
Homily.
Di ba nag-ano yung homily?
Homily. Homily.
O yun, di ba? O, di ba? Di tama yun, di ba?
Yung nagsisermon.
Sa sermon yun, tama ba?
Yun, sermon.
O di tama tayo, okay, di ba? O di, pero hindi lang yun ano, hanggang sermon, di. O, paano sila kung, paano naman sila makakapinig kung walang mangangaral sa kanila? Kailangan may mangangaral. Yun na nga yung pare. Di okay tayo, papunta na tayo sa langit. Tama ba? Kasi may nangangaral, eh pare nangangaral, di ba? O papunta na tayo sa langit, di ba? Di maganda. Si sister lang ata hindi papunta kasi hindi pare ang ano niya eh. Oh, di ba sister? Tingnan, pero hindi pa tayo tapos ha. Oh. At paano sila makakapangaral ang sino man kung hindi siya sinugo? Ayun pala. Dapat pala sinugo. Ayun, oo.
Dito.
Ang tanong ko ngayon, natanong niyo na ba sa pare kung sinugo siya? Oo, hindi niyo naman. <laughs> Oo, yun ang problema. Oo, dapat ang pare, siya mismo magsasabi, sinugo siya. Pastor, ministro, siya dapat na magsasabi kung sinugo. Bakit? Bakit sinabi rito sinugo? Dahil dalawang klase sinugo rito. Sinugo ni Satanas, ng Diablo, at sinugo ng Diyos. Ang sinugo ng Diyos, ano, may hula sa Biblia. Nakuha nyo? Pag walang hula sa Biblia, hindi sinugo yan.
Eh, hindi niya tinanong, hindi naman sinabi sa inyo, aba, 50-50 yun. <laughs> Ha, di ba? O, di ba? Ay, ganun lang yung sinasabi ko. Pero pag-aralan nyo, ha? So, ano itatanong nyo kung ano sa pag-uwi nyo, nakakusap niyo yung pare? Kasi maghuhukom na, di ba? Anytime, di ba? Pag hindi sinugo ang nag-aral ng aral sa atin, pupunta tayo saan? Sa langit, sa impyerno? O, impyerno. O, anong gagawin nyo ngayon? Tatanong nyo? Hindi. Hindi pa rin. Hindi nyo pa rin tatanungin.
Kung makahano, tatanungin para malaman.
Ayun. Siyempre. Kasi hindi natin masabi. Alam niyo ba ang Panginoon Kristo, nung nabubuhay pa siya, dumating siya sa lupa, bumubuhay ng patay yun. Di ba? Yung bulag, hindi ka makakakita. Pero tinanong pa rin sila, tama na ba yun? Para totoo, hindi, tinanong pa rin ng mga Hudyo. Sino ka? Ba't nangangaral ka? Kasi nangangaral kaya sinugo eh. Anong sabi sa kanya? Ako ang may hula. Ako ang sinugo. Ako may hula sa Isaiah. Yung propeta nung unang panahon pa, na darating na Misaya. Ako ang Kristo. So nagpakilala siya. Madalit salita, may hula. Tama? Na sinugo siya. O, sino pa? Sino pa yung may hula? Na sinugo to ha? Juan Bautista. Di ba? O, ganun din. Nauna yun eh. Si Juan Bautista eh, kaysa Panginoon sa Kristo eh. O ikaw, ba't ka nangangaral? Tinanong din siya ng mga Hudyo. O, ako yung tagahawi ng daan dahil darating ang Kristo o Misaya. O, di may hula rin sa kanya. Di ba? Sa Isaiah yun eh. O, sino pa may hula? Apostol Pablo. Kasi si Apostol Pablo, nung nangaral yan, kaaway ng ano yan eh, ng Panginoon Kristo yan eh, ng mga apostol. Kaya wala na ang Panginoon Kristo, wala na yun eh, umakyat sa langit eh. Pero nangaral siya sa Hentil. Eh yung pala sa ano, may hula pala sa kanya na mangangaral sa Hentil, siya pala yun. Pero bago siya naging apostol, kaaway siya ng mga apostol nila Pedro, Apostol Juan. Kaya lang tinawag siya, Saul, sabi nga sa kanya, sa ano yun, sa Damascus. Kasi pumunta siya sa Damascus, di ba, Israel. Sabi sa kanya, nagrupo sila kasi pinagpapapatay nila ang ano, eh, mga alagad ni Kristo eh. Pumunta ka sa Damascus, pakulong mo lahat yun, tapos hatulan ng mabita yun. Mga, di ba, alagad ng Panginoon Kristo. Ay, nung papunta siya sa ano, Damascus, malapit na sa gate, biglang nagkaroon ng, nabulag siya. May nagsalita. Saul, sabi sa kanya, bakit mo ako inuusig? Sabi sa kanya, sabi, sino ka Panginoon? Bulag na siya. Ako ang Panginoon Kristo. O yun.
Pumunta ka doon, may kausapin ka sa Damascus, ano, sa Syria. Kausapin mo yun at i-assign kita, mangangaral ka sa Hintil. Yun ang simula ng pagsusugo sa kanya. Yun ang hula. Kasi may hula sa kanya. Bago ginawa niya, may hula na sa kanya, may mangangaral siya. Siya pala yun. Eh ngayon, nagtaka ngayon yung ibang apostol. Oh, ba't ka nangangaral? Hindi ba kaaway ka namin? Nagulat sa kanya. Hindi, ako yung may hula sa ano, ng mangangaral sa Hintil. Okay, pinaniwalaan siya. So may hula, di ba? Eh, paano naman yung ano, yung 11, yung 12? Walang hula yun eh. Wala naman akong binanggit sa inyo yung hula, di ba? Sino nagsugo sa kanila? Ang tanong. Pero sinugo sila nung time na nandito Panginoon Kristo. Ang sabi sa kanila, humayo, kaharap niya yung mga apostol, humayo kayo, ipangaral yung mga ebanghelyo, ang mga ebanghelyo sa sanlibutan. O kaya sila sinugo, direkta na. Hindi na kailangan ng hula ron. Eh tanong ko ngayon, eh wala nang apostol, wala nang Panginoon Kristo. Paano ngayon yan? May mga ngaral dyan. Itatanong nyo ba sinugo o hindi? Hindi, hindi niyo itatanong. Ayaw niya itanong. Bakit niyo ayaw itanong? Bakit ba? Sabihin niyo sa akin, huwag nang share-sharean tayo. Baka tama yun sa inyo eh. Dahil hindi ko rin itatanong doon sa ano namin eh, anak. Hindi niya itatanong kung sinugo. Ah, hindi ba kayo interesadong mapunta sa langit? Interesado.
Interesado naman.
O yun ang problema. Pag interesado ka mapunta sa langit, kailangan gagawin mong itanong. Kasi nang nasa Biblia eh. Yun ang kalooban ng ano, Panginoon. Yung kung anong kalooban niya, sundin. Eh sinabi, oh, susundin ko yung kalooban ng Panginoon. Eh ang gusto niya, itanong mo yung kung sinugo o hindi. Hindi mo tinatanong, ginagawa ba natin kalooban? Hindi. Hindi, di ba? O yun, nililinaw ko lang, ha? Naintindihan nyo? Hindi pwedeng, yan ang obligasyon natin, itanong. Dahil pag hindi natin itinanong yan, madadaya tayo ng,
Bakit ka ang Katoliko hindi pwedeng magtanong sa pare?
<laughs> oh, yun ang problema. <laughs>
Yan ang diba sa akin.
Bawal magtanong?
Hindi naman, kasi wala naman ako nakita ng
O hindi, kay bawal magtanong, kaya hindi, itanong nyo, obligasyon nyo yun. Pag hindi nyo ginawa, kasalanan nyo sa Diyos yun. Binabypass nyo ito, eh yan ang kalooban ng Diyos eh.
Kasi talaga, tumanda na akong ganito, hindi talaga kami nagtatanong sa ano pare.
Oh. Ay hindi lang kayo nagtatanong, baka pwede naman magtanong.
Yun nga ang ano ko, ayun nga ang tanong ko kung pwede nga.
Eh siyempre, ano ba klase? Paano ka matututo kung hindi ka magtatanong?
Kasi sa amin ano talaga, walang tanungan sa pare.
Oo, oo. O ngayon, tanong nyo.
Nagwawali na lang siya, nangangaral na lang siya, hanggang sa natapos, wala man na tayong magtatanong.
O yun. O wala namang masama. Wala na to dahil alam na eh. Ang tanong, Naitanong, kasi kung naitanong niya naman kung sinugo, nasagot na, hindi na magtatanong. Ang tanong, natanong niyo ba? Hindi pa.
Hindi po.
O, yun dapat niyo itanong. Dapat niyo ba itanong o hindi? Hindi naman bawal eh.
Dapat.
Ayun. Ngayon, pag sinabi sinugo siya, sabihin niyo, share niyo sa amin, ha? Kasi baka siya yung sugo eh. Di lipat tayo sa inyo. Kasi pag siya yung sugo, maliligtas kayo. Punta kayo kami sa langit, hindi kami, sa impyerno kami. Ayaw niyo bang i-share sa amin yon? Ano? I-share niyo sa amin kung pupunta kayo sa langit para makasama kami. Ayaw niyo kami sa kasama. Ano sabihin niyo?
Kasi share.
O yun, para kami kasama rin, ha? Ako rin, ganon. Kung alam kong ano, di ba, sister, ganon lang tayo. Tama ba? Dapat share, ha? Share-sharean tayo, ha? Walang magaling dito, basta yung nasa Biblia. Tama ba, sister? O yan, ha? Kaya tama itong ginagawa natin, ha? Itatanong niyo, ha? O yun. Yun lang ang gusto ko. Ano ko yan? Ngayon, meron ako nag-aral kasi ako sa Biblia, 40 years na mahigit, ha? Halos lahat ng reliyon na pag-aralan ko, maging Muslim. Pati Quran, na pag-aralan ko yan. Siguro, kasi nag-abroad ako, 12 sa Middle East, eh. Kaya marami kong alam dyan, ha? Ngayon, magbibigay ako sa inyo ng mga konting mga nagpapakilala sinugo, okay? Gusto niyo ano? Gusto niyo malaman yung nagpapakilala sinugo? Gusto niyo malaman? Ha? Oh, interesado kayo? O sige, pakilala, ha? Dapat nandiyan na kayo. Kasi mamaya, ay, ano kayo, ha? Sandali, kaya nga may spiritual tayo. Sinabi ko na sa inyo, spirit. Kasi baka mamaya, ibang tinatawagan nyo. Ang bagal gumaling. Kaya tatanungin ko, tunay na Diyos bang inaano mo? <laughs> Siyempre na lang. <laughs> Oh. Kanina, may pinakita tayong nagpapakilalang sugo, eh hindi raw nanghihingi, pero bandang huli, nanghihingi pala. Ha? So, isa na sinugo, ha? Kasi mga 14 yan eh. Tutulungan ko kayo. Dahil ang hinahanap natin, alin, ang mga ngaral na ano?
Sino?
Sinugo. Tama ba, ha? Inuulit ko, ha? O pag uwi nyo ngayon, o bukas sa linggo, may assignment kayo, di ba? Ano assignment nyo?
Tatanungin.
Tatanong, sino yung tatanungin nyo? Kapitbahay nyo?
<laughs> Hindi po, yung pare.
O, sino? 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 Sino?
Yung pare.
Ayun. Dahil pag hindi nyo tinanong, pumapayag kayo mapunta sa
Piano.
Impyerno.
impyerno. Eh, ayaw nyo. Kaya tatanungin nyo. Ano, paano pagtanong? Sige nga. Paano tatanong? Sige.
Tatanungin ko kung, Father, sinugo ba kayo?
Paano? Ayun! O, di ba? Laki, kinanong natutunan tayo, ha? Sa tanang buhay niyo, tagal niyo ng Katoliko, hindi niyo tinatanong, eh.
Hindi kasi yung gano'n yun ng ano namin.
Oo, eh kaso na sa Biblia, kaila itanong. Paano yan, di ba? O, sunod tayo, ha?
Tanong ko na po.
O, sige, ha? Ayan, parang nagkakaintindihan tayo. Kasi bakit ko kayo pinaano? Kasi mananalangin tayo, ang direksyon natin, mananalangin tayo sa tunay na Diyos para bumilis ang paggaling nyo.
Naniniwala ba kayo na pag ang dinalanginan nyo hindi tunay na Diyos, babagal tayo o baka hindi na kayo gumaling o baka tuluyan na kayo mawala sa mundo? O kung tunay, dinadalangin nyo, makaka-recover kayo, di ba? Malaki ang posibilidad makarecover kayo, di ba? O kaya dapat lang natin itanong. Kasi may sakit na kayo, isipin nyo, hindi naman kayo nagpasarap sa buhay. Hindi, mga multimillionaire ba kayo? Mga pasarap kayo sa buhay? O baka dumaan kayo sa hirap, di ba? O, tapos na-stroke pa kayo, nagpalaki kayo na. Ewan ko kung may kaligayahan pa kayong inano rito, naranasan sa buhay na to. Tapos mapupunta tayo sa impyerno. Papayag ba kayo nun? Kasabay natin din sila, ano, sila Hitler, mga masasamang tao. O kaya yung tatandaan nyo, ha? Tama ba? O, may papakilala ko sa inyo. Isa, ha? Ito, pinadala lang sa akin kasi hinahanap ko si, ano eh, si Quiboloy. Hinahanap ko, hindi ko siya maano eh. Meron nagpadala ng video, panoorin natin, tingnan natin kung ano, ha? Baka ito, nagpapakilala ng sugo ito eh. O, ito ha. Ito, eh, pinadala sa akin. Tingnan natin kung okay nga ito eh.
I am the way.
Oh.
I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Ako
Oh, nakita nyo? Siya raw ang ano, papunta sa punta. Ang ganda. Salamat, di ba hindi tayo mahirapan, hahanapin na lang natin siya kung nasaan man siya, ha? O, sige.
May-ari ng kaluluwa niyo. Kung may-ari ng sanlibutan kaya ngayon. I am the way. Pag hindi kayo dumaan sa akin, hindi kayo pupunta ng langit. Ako may-ari ng kaluluwa niyo. Kung may-ari ng sanlibutan.
Oh, nakita. Eh, yan, pinadala. Pinadala yan nung ano, nung, sabi naghahanap pa talaga ako. Kasi naghahanap talaga ako ng sugo, baka may ibang sugo pa eh. O, di ba? Tama naman, di ba? O, kanina pinakita ko sa inyo isang sugo, di ba? Eh, ekes pala sa inyo. Eh, ito, check ba sa inyo, ekes?
Ekis din.
O, ekes, di ba? Eh, ito ngayon. Meron ako ipakikilala sa inyo, pero huwag niyo paniwalaan ito, ha. Pag-aralan niyo. Merong sugo na ngayon member na ako, mahigit 45 years. Ang pangalan, Felix Manalo. May hula sa Biblia kung kailan lilitaw. Kasi tingnan nyo, di ba namatay na apostol, namatay na ang Panginoon Kristo, namatay na sila Pedro, ay sila Pablo. Sino pa mangangaral sa atin? Paano tayo maliligtas? Eh, kailangan sugo. Eh, di wala na sugo. Tama. Pero may hula sa Biblia, may lilitaw na sugo uli. Kung kailan at ano ipangangaral niya at saan lugar.
Nasa Biblia.
Yan, sa ngayon, kwento pa lang sa inyo. Pero pag-aralan nyo. Kapatid na Felix Manalo. Okay ha, kwento lang ha. At meron kaming pasugo rito. O, bibigyan ko sa inyo.
Ano, ha? Isa ka, ha? Oh. Isa, Katoliko? Oh, wala naman bayad eh. Tagi. Oh, ano? Tandaan nyo, matalino ang diablo, ha? Sige, galaw kayo. Ayan. Ayun, kayo. Katoliko kayo? Oh. Ah, meron na sila. Oh. Yan, bakit inaano namin yan? O, sige, ha? O, yun, ha? Pag-aaralan nyo, baga sa ano, huwag niyong paniwalaan. Nagsishare lang naman tayo, eh. Di ba? Meron akong iano sa inyo. Ito, alam nyo to, eh. Ang Panginoon Jesucristo ba, alam nyo na nagtayo ng iglesia? Sa ibabaw ng batong ito, itatayo ang iglesia. Tama ba? Naririnig. Sino nakakaalam nun? Alam nyo? Sinabihan niya si Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia. Nasa Biblia yon. Tama, di ba? Nasa Biblia yon. Sister, ikaw, naririnig mo yon? Ang Panginoon Jesucristo nagtayo ng iglesia. Mamaya makikita nyo. So, pag nagtayo siya ng iglesia, kanino yung iglesia? Kanino yon? Halimbawa, ano pangalan niya, Sister?
Esther.
Esther, pag nagtayo kayo ng iglesia, kayo yung nagtayo, kanino ka pangalan? Kay Ismael o kay Esther?
<laughs> Sa akin.
Ano pangalan tawag? Iglesia ni Esther.
Iglesia ni Esther.
<laughs> Di ba? Tama, di ba? So, anong pangalan? Dapat, ang Panginoon Jesucristo nagtayo ng iglesia, ang tawag? Iglesia ni Esther pa rin?
Iglesia ni Cristo.
Iglesia ni Cristo. Di ba? Ang tanong, nasa Biblia ba yon o wala? Dapat nasa Biblia.
Nasa Biblia.
Dapat, ha? Dapat. Yun ang itinayo niya eh. O, tingnan nyo. Matututo kayo rito habang ano, kasi mamaya, masakit ang therapy, ano? <laughs> Parang nililibang ko lang kayo. <laughs> O, basahin nyo, malinaw ba? Basahin nyo yung may orange. Sige. Basahin nyo, lakas.
Magbatian kayo bilang magkakapatid kay Kristo. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo.
Ayun, Iglesia Katolika ba nakalagay?
Hindi.
Iglesia ni Kristo eh, kasi siya nga nagtayo. Bakit siya magtatayo? Kasi lahat ng papasok doon, yun ang maliligtas. Yun ang itinuro ng sugo ng kapatid na Felix Manalo. So, nagkaintindihan na tayo, ha?
Siya yung ang tinubos. Sa tingin nyo kaya, di ba ang Panginoon Jesucristo nagtubos sa pamamagitan niyang dugo niya, tutubusin niya yung kasalanan ng tao. Lahat ba tinubos niya? Lahat ng tao o yung iglesia lang? Ano sa tingin nyo? Sa tingin nyo kaya? Yung itinayo niya o lahat? Lahat?
Iglesia lang.
Iglesia lang. Nasa Biblia ba yun? Ang tanong, nasa Biblia ba yun? Na iglesia ang tinubos niya, tama? Ang tanong, alam nyo, hindi nyo alam, di ba? O, titingnan sa Biblia. Ay, ano mo to, ha?
Ay, yung dalawa. Magkabilang dulo.
O, ito. Eh, nasa Biblia, ha? King James Version, ha? Maraming salin ng Biblia, pero ito, King James Version. Tingnan nyo. Ang tinubos ng Panginoon Jesucristo, yun ang maliligtas. Tinubos eh. Wala nang kasalanan yan, di ba? O ano? Ang iglesia ng Panginoon. Sino yung Panginoon? Sino yung Panginoon? Kristo. Iglesia ng Panginoon na binili niya ng kanyang sariling dugo. Iglesia Katoliko ba nilagay? Iglesia ni Kristo eh. Kaya kung may makakapag, ano sa inyo, sabihin niya yan, nasa Biblia, Iglesia ng Panginoon, Iglesia, Iglesia. O sa English, tingnan sa English, ha?
Yan yung meron pala. Yung kada.
O, tingnan nyo. Over to feed, pakainin nyo, the Church of Christ which He has purchased with His blood. O, yun din eh. Eh kung hindi ka nasa iglesia, tutubusin ba kasalanan nyo ng Panginoon Jesucristo?
Hindi.
Hindi. So, hindi maliligtas. O, yan ang pag-aralan nyo. Sinabi ko lang sa inyo, nandyan sa pasugo ba ka nandyan basahin yan, ha? Paniwalaan nyo, hindi, labas na ako ron. Paniwalaan nyo o hindi, labas na ako ron, ha? Gusto ko lang, ang obligasyon ko, ipaunawa sa inyo. Ha? Tapos na ako. Kasi ako, katulad niyang kanina, nag-seminar tayo. Paano kayo, sino pipiliin yung magte-therapy sa inyo? Paano bibili ng food supplement? Means nothing yun. Ang importante ito yung kaluluwa natin. Dahil kahit anong yaman nyo rito, kahit anong gandang lalaki, gandang babae, pag naghukom, wala lahat yan. Ang titingnan kung nandun ka sa loob ng iglesia na tutubusin ng Panginoon Jesucristo. Mukhang nagdamdam na kayo, ha? Sama na ng mukha. <laughs> Ha? Kinig lang, ha? Huwag kayo magdaramdam kasi wala naman akong maling sinabi, di ba?
Pwede nyo na iaralin. Pwede nyo na iaralin.
Kasi ako galing ako Katoliko at lahat ng reliyon pinag-aralan ko. Okay? Ano, masaya ka? Magte-therapy na tayo. Medyo masakit, ha? Palagay ko naman, malbuo na loob nyo, ha? Nilibang ko lang kayo, eh. <laughs> Sige, ha?